Wala na akong makikitang kalsada rito. Sobrang kapal na ng pags, oh. Ito pala yung kasama kong pogi. Oh, yan. Busy-busy palagi yan sa misis niya.
Agoy, agoy.
Ayun na, oh. Wala talaga akong nakikitang kalsada na. Hindi ko na alam kung tama ba itong pinasukan namin. Eh, pinatanong ko isang helper ko kung saan ba yung tamang daan. Ayun na guys. Ito po si Manuel pala. Pinakasolid sa balat ng lupa. At saka may dalawang babae doon, oh guys. Hindi na rin makita. Hindi ko alam kung maganda ba o pangit. Si guys, next time na lang ulit.